Ah, magandang umaga pala guys. Ah, welcome to my channel kay Tito Guys T V Vlog. Guys, ah, magpapa-shout out muna tayo sa ating mga viewers. Sa uh, shout out nga pala kay Dolphy ah, Kamo. Ah, shout out nga pala kay Raymond Maigi Kamo at taga Manila. Ah, ayan guys, ah, magsisensil tayo. Utility box yung atin isisinsil. Ah, ilulubog natin yan guys ang utility box, pati yung atin plastic molding. Yan, ah, isisinsil natin kasi ipapasok natin yung utility box, pati yung atin Molflex, ah, ipapasok natin yan para matapalan natin ang halo. Ayan, ah, sinisinsil natin ah, yung tamang-tama lang guys, yung sukat lang ng ating utility box. Ah, ayan guys, ah, maglalagay na tayo ng Molflex. Ayan, ah, one half para sa ating switch. Ayan, at mamaya mga guys, ah, tatapalan natin ang halo. Ang ating utility box guys, ah, nilagay natin na sa butas at tatapalan natin ng mga halo yan para paglagay natin ng three eighths wire at two point zero, ah, para hindi yung, di na gumalaw yung guys ang atin, ang atin Molflex, pati yung ating utility box. Ayan, ah, inaayos natin muna bago natin ayusin at tatapalan natin ng halo. Ayan guys, ang ating halo, ah, ang ating halo na ah, binistay. Ayan, ah, tinatapalan natin ng ah, binistay ng halo dito guys sa atin Molflex na one half, pati yung atin utility box guys, ah, tinatapalan natin. Ayan guys, ang atin ah, Molflex ah, three fourth. Yan guys, ang hawak ko dito guys, ah, three fourth, ah, yung malaki, ah, para guys sa atin panel board. Ah, ipapasok natin dyan sa butas ng panel board yung atin pinakamalaking ah, Molflex na three fourth. Ayan. Ah, ayan guys, ah, kukuha naman tayo dyan ng Molflex naman, ah, yung atin one half. Ah, ilalagay natin guys sa butas naman sa atin panel board. Ayan guys, ah, nakasinsil na tayo ng panel board. Tapos ah, pinalubog natin dyan sa pader. Tapos guys, ah, nilagay natin ng halo para na hindi na gumalaw yung atin ah, panel board. Tapos ah, ipapasok natin guys sa butas ng panel board yung atin one half, pati yung atin three fourth na yung atin Molflex na three fourth and one half. Ayan, ah, inaayos natin ah, sa pader yung atin sin sininsil ng atin pader at yung pati yung Plastic uh, mol molflex natin guys, uh, ilalagay natin kasi uh, tatapalan natin ang halo. Ayan atin yan, ipapasok natin dyan sa butas ng ating panel board. Yung ating molflex, uh, nakalubog yan guys, uh, tatapalan natin ang halo. Uh, maya maya guys, uh, yung mga skill natin, yung mga mga mason, uh, mag magpapalitan magpapalitan sila dyan, uh, plastering para matakpan nila guys yung ating sininsil ng ating mga electrical, yung ating panel board, yung ating molflex, yung ating utility box, pati yung switch, pati yung outlet. Ayan guys, uh, inaayos natin at babaklasin natin yung mga tornilyo, baka um, malagyan ng semento. At tatakpan natin yan guys, yung panel board natin ng karton para hindi madumi guys sa loob. Ayan naman guys yung ating utility box, uh, para yan guys sa ating uh, outlet. Ang uh, outlet natin ay si outlet natin ay ilalagay natin dyan, uh, three gang outlet. Ayan, uh, naglagay tayong halo uh, para tumigas. Ayan, uh, para pumantay guys, uh, papantay natin para tumigas yung atin yung atin molflex na one half guys, para sa atin sa utility box, para sa outlet natin. Yan, uh, ipapasok natin yan guys yung atin molflex dito sa butas ng panel board. Panel board doon guys sa ilalim ng panel board. Ipapasok natin yan yung atin molflex top. Ayan guys, uh, ipapasok naman natin ulit yung atin molflex dito sa panel board. Ayan, uh, pinasok natin na yan. Tapos eh, ipapasok natin dito sa utility box yung butas ng atin utility, utility box dito. Ay ilalagay natin yan sa, sa butas ng utility box yung atin plastic molding na one half. Katap, uh, pagkatapos naman guys, uh, tatapalin natin ng halo. Yan ang atin halo para tumigas, para paglagay natin ng three point five na uh, wire ay yung para sa atin outlet, para yung ating malaki. Ayan, uh, tatapalin natin para tumigas na, para paglagay natin ng wire. Ayan ang atin halo, uh, atin binistay na halo. Ayan guys, uh, maraming maraming salamat po sa atin mga viewers. Uh, sana po wag kayo pong magsawa panoorin ang vlog ni Tito Guys T V Vlog. Uh, thank you very much uh, sa suporta ng aking vlog. Bye bye!